Pinalawak pa ng Professional Regulation Commission ang serbisyo nito sa publiko. Ito'y sa pamamagitan ng pagbubukas ng P R C Renewal Center sa mga probinsya. Isa na rito ang Davao City. May report si Eddie Arellano ng P T V Davao.
Sinisiguro ng Battalion Commander ng thirty-nine Infantry Battalion na di na kaya pang maghari uli ng mga rebuilding N P A sa Davao del Sur dahil sa mga ginawa ngayon ng kasundaluhan. Tinutumbok ni Lieutenant Colonel Norman Suniega ang mahigpit na ngayong mga seguridad na pinatupad ng mga barangay, lalo na sa mga nasa boundary ng North Cotabato at Davao City. Tuloy-tuloy naman ang mga pagsuko ng mga rebelde na isinasalaysay ang kanilang mga mapait na karanasan habang nasa grupo, kagaya ng rape at mga pag-abuso sa mga batang miyembro.
Uh, although may mga ano pa rin dyan, may mga presence pa rin ng mga armed group, but as of now, ano na, uh, hindi na natin sila makikita dyan kasi just the case dyan sa Santa Maria, uh, yung mga mga residente natin dyan ay talagang ano, ayaw na nila ng ano ng mga armed group at uh, sila mismo nagsusumbong, and at the same time.
Sa panig naman ng local government ng Santa Cruz, sinabi ng mayor na malaki ang naitulong ng Army sa seguridad at pag-asenso ng kanyang bayan na ngayon ay nagnanais na magiging lungsod dalawang taon mula ngayon.
Yeah, actually, uh, for Santa Cruz, uh, I'm sure, and for other parts, no, we have uh, a very good uh, partnership with, uh, with the Philippine Army, with the national government agencies uh, in our area.
Ang naturang maunlad na bayan ay dating pinupugaran ng mga rebelde ng tatlong dekada. Ngunit nag-uusbungan ang mga bagong mga negosyo sa ngayon dahil sa pagkawala ng naturang grupo ng mga rebelde. Para sa Telebisyon ng Bayan, Eddie Arellano.